Namiss ko tuloy yung aso ko. May aso rin ako sa bahay.
Ito po si ano, si Diwata, sikat na vlogger.
Hello, shout out ulit.
Sayang, hindi ko matikman yung
Parang dilogi.
Bukas, meron na.
Bukas meron na po.
Mga four A M or five meron na tayo.
Ah, sige.
Siya.
Ay, masarap yung mga pagkain niya po dito eh.
Diwata.
Special Pares.
Hindi nga pagkaya, naggumawa ng kitchen ko, ano ginagawa nila para may kitchen na tayo.
Ito po yung ano niya oh.
Diwa.
Yung mga pares niya. Lalaki ng kaldero. Yan mga kalagan.
Ingat kayo, ingat.
Ito po siya oh. Yan po sikat na vlogger yan. Diwata. Anong lugar to pare? Pare, anong lugar to? Moa? Ha? Ah, Team Laagan.
Yes, ako po na.
Ayan si Diwata.
Ano?
Shout out, hello.
Team Laagan po.
Oh, shout out.
Team Laagan, shout out from ano, Mindanao.
Mindanao.
Hello, maraming salamat sa effort.
April Zamboanga Sibugay.
April Zamboanga Sibugay, shout out.
Sayang yung sarado, hindi kami
Team Laagan Mix T V. YouTube.
Team Laagan, Mix T V, YouTube.
naabutan
Please like, follow, and share. Supportan natin si Kuya para maging famous na vlogger.
Ah, yo. Ayan po. Yan si Kuya oh.
Hindi ako si Kuya, si Ate ako.
Ah, si Ate. <laughs> Ayan si Ate.
Ate.
Picture, picture. Ah, si Ate. Oh, it, talagang sinadya naman si Kuya, ah, si Ate dito oh.
Wala po.
Thank you, ah, thank you.
Wala tayong tinda bukas pa.
Picture, picture, picture oh, pare. Kanina, Ken, picture Ken, nasa cellphone.
Okay.
Thank you.
Kahit walang paninda, maraming tao.
Kayo pare.
Marami nang dumating pang ano na, libo-libo na.